Ah, minsan na pasyalan mo di, ah, pasyalan niyo itong kainan dito. Samjung.
Ano nga?
Samji, Samji, Samgyu.
<laughs> Samgyup. Mm.
Basta kainan ng Koreano.
Mm.
Ayan. Ang pangalan nito means, ah, kumbaga sa Tagalog eh ah, paalaman ba yan?
Ibig sabihin.
Ibig sabihin.
Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo.
Ayan. At syempre habang nagwe-waiting kayo dito ng mga guys ng ano, ah, ng pagkain nyo, di ba? Order pa lang kayo, maghihintay kayo. Saka habang pinapainit to, eh malilibang kayo. Pwede ka munang magtanggal ng, ah, ng ano dito, ayan. May channel yan.
Patingin nga.
Ayan.
Patingin.
Eto, channel, ayan, channel, ayan. Napakalaki ng channel dito, mga guys. Iba, kakaiba yung channel. Makapit talaga siya, may ngipin eh. May ngipin siya, makapit talaga.
Munti ko naman naman yung tubig ko.
Ayan. <laughs> Oh, pwede din sa kilay dito.
Hindi ako nakainom.
Saka yung tutsang, yung tutsang, yung pagka lumalabas yung mga tutsang nyo.
Sa ilong. Sa ilong.
Ayan. Pero dahan-dahan lang ha, baka mamaya. Ma.
Loko ka talaga.
Ayan. Napakalaki naman ng tiyan ni Judith. Oh. Yun lang mga guys, ayan, ganyan. Ayan, andito na yung order namin, nabang, nalibang ako. Nabunot ko lahat yung mga bubunutin. Bye-bye.